Mga kapwa ko mahilig sa misteryo, napatingin na ba kayo sa langit na puno ng bituin at napaisip kung tayo lang ba talaga ang nandito sa malawak na kalawakan? Nakaka-excite at nakakatakot isipin, di ba? Daang taon na ring pinag-iisipan ng tao kung may mga extraterrestrial life ba talaga at kung bumibisita ba sila sa atin. Totoo kaya ang mga UFO at alien? O gawa-gawa lang natin ito dahil sa mga science fiction at kagustuhan nating malaman ang mga bagay na hindi pa natin alam? Sabi nga nila, nasa labas ang katotohanan. Samahan niyo ako habang sinisid natin ang mundo ng mga UFO at extraterrestrial at alamin ang mga teorya, ebidensya at investigasyon na bumabalot sa misteryong ito. Susuriin natin ang mga nakakaintrigang kwento ng mga nakakita daw ng UFO, pati na rin dito mismo sa Pilipinas. Humanda na kayong mamangha. Kaya kapit lang mga kaibigan, at sumabak na tayo sa cosmic journey na ito habang hinahanap natin ang sagot sa tanong na ito. Tayo lang ba talaga? Simula pa lang sa mga sinaunang cave paintings na nagpapakita ng mga kakaibang bagay sa himpapawid hanggang sa mga modernong kwento ng mga unidentified flying objects, naging palaisipan na sa tao ang ideya ng mga bumibisitang alien. Maraming naglalabasang teorya at iba-iba ang perspektibo nila tungkol sa mga nilalang na ito. May mga naniniwala na ang mga UFO ay mga sasakyang pangkalawakan na minamaneho ng mga advanced alien civilizations at baka nandito sila para obserbahan tayo o kaya naman ay bigyan tayo ng babala. May mga nagsasabi naman na baka nung unang panahon pa bumisita na ang mga nilalang na ito sa Earth at sila ang may gawa ng mga pyramids sa Egypt, Nazca Lines sa Peru, o kaya naman ay ang mga malalaking bato sa Easter Island. Nakaka-excite at nakakakilabot isipin, di ba? May mga conspiracy theories din tungkol sa mga itinatagong sikreto ng gobyerno tungkol sa mga alien at lalo pang pinapalalim nito ang misteryo ng mga UFO. Kahit na sinasabi ng iba na kathang-isip lang ang mga ito, marami pa ring mga tao ang nagsasabing nakakita na sila ng UFO. Ang mga kwento nila, na kadalasan ay detalyado at nakaka-convince, ang nagbibigay buhay sa debate at misteryo. Kahit na kadalasan ay hindi makapaniwala ang mga tao sa mga kwento ng mga nakakita daw ng UFO, hindi natin basta-basta maisasantabi ang dami ng mga ulat tungkol dito sa buong mundo. Mula sa mga malalabong litrato at nanginginig na video hanggang sa mga kakaibang signal sa radar at mga ilaw sa langit na hindi maipaliwanag, maraming ebidensya ang nagsasabi na may katotohanan sa likod ng mga ito. Ang ilan sa mga pinakanakakahikayat na ebidensya ay nagmumula sa mga taong may kredibilidad, tulad ng mga piloto, astronaut at mga sundalo na nag-ulat na nakakita sila ng mga unidentified aerial phenomena.
Ang mga taong ito, na sinanay para kilalanin ang mga bagay sa himpapawid, ay nagsasabi na ang mga nakita nila ay may kakayahang lumipad na hindi kayang gawin ng kahit anong teknolohiya ng tao. May mga nakita ring pisikal na bakas tulad ng mga marka sa lupa at mga kakaibang halaman sa mga lugar kung saan sinasabing lumapag ang mga UFO. Bagamat ang ilan sa mga ebidensya na ito ay maaring ipaliwanag ng siyensya, marami pa rin ang hindi maipaliwanag at nagbibigay daan sa posibilidad na totoo ang mga extraterrestrial. Ikaapat na bahagi, nasa labas ang katotohanan, ang pagsisiyasat sa hindi paliwanag. Sa paglipas ng panahon, maraming organisasyon at individual na ang naglaan ng kanilang oras at pagsisikap para imbestigahan ang mga UFO sightings at alamin ang katotohanan sa likod ng mga ito. Ang mga grupo tulad ng Mutual UFO Network o MUFON at ang National UFO Reporting Center na kilala bilang NUFORC ay masusing nangongolekta at nag-aanalisa ng mga ulat mula sa buong mundo na naghahanap ng pattern at mga kapani-paniwalang ebidensya. Maging ang mga gobyerno ay interesado rin sa mga UFO. May ilang bansa tulad ng Estados Unidos na nagsagawa ng mga opisyal na imbestigasyon tungkol dito. Ang paglabas ng mga dating classified government documents ay nagbigay liwanag sa mga nakaraang UFO sightings na nagpapakita ng matagal ng pagkainteresado ng tao sa mga pangyayaring ito. Bagamat marami pa ring tanong ang hindi nasasagot, patuloy ang paghahanap ng kaalaman at pang-unawa na pinapatnubayan ng matinding kuryosidad tungkol sa ating lugar sa kalawakan. Ang paghahanap sa extraterrestrial life ay isang pandaigdigang pagsisikap na pinagkakaisa ang mga siyentista, researcher, at mga taong interesado sa isang layunin na maunawaan ang mga misteryo ng kalawakan. Mga UFO sa kalangitan ng Pilipinas. Mula sa Maynila hanggang sa mga liblib na isla, maraming Pilipino ang nagsasabing nakakita sila ng mga kakaibang bagay sa kalangitan. Noong 1991, isang malaking hugis tabako na bagay ang nakita sa Mount Banahaw. Noong 2016, isang grupo ng mga ilaw ang nakunan ng video sa Pangasinan. Ang mga sightings na ito ay nagbigay daan sa lumalaking interes ng mga Pilipino sa mga UFO. Ang kalawakan 18 lubos na nauremist. Ika-anim na bahagi, isang kalawakan ng mga posibilidad. Ang tanong kung tayo lang ba talaga ang may buhay sa kalawakan ay isang palaisipan. Sa laki ng kalawakan, na may bilyon-bilyong galaxy at trilyon-trilyong bituin, malabo naman sigurong ang planetang Earth lang ang may buhay. Baka nga sa isang sulok ng kalawakan, may mga matatalinong nilalang din na nagtatanong kung nag-iisa lang din ba sila. Ang paghahanap sa extraterrestrial life ay isang paglalakbay ng pagtuklas. Kaya sa susunod na tumingala kayo sa mga bituin, tandaan ninyo na bahagi tayo ng isang bagay na mas malaki pa sa atin.